So mga uragon, mag-umpisa naman tayo mag uh, ano ng wiring sa taas. Dahil hindi natin natapos kahapon, so tapusin naman natin. So bali ito pala yung ginagawa namin dito. Ayan, napinturahan na. Ah, uh, na-skim coat na. Ayan, so pintura lang kulang dyan, nililiha na lang. Ayan, tapos dito si Archie. Ayan. Siya naman, siya naman ka tayo sa sa C R. Dahil tayo sa taas. Dahil tayo sa taas mag, ano, mag Um, arithmetic na naman ng wiring.
Arithmetic.
Right. Kaya tayo.
Ito yung hindi ko natapos nung kahapon. So itutuloy na natin ngayon. Dahil sabi nila kapag iniwanan mo, pwede mo rin siya balikan. Bakit hindi, di ba?
Ayan, so bali ito na yung mga ano natin. Ayan, ikakabit ko na to. Pipix ko na yan. Tsaka dun sa kabila, yun. Ayan. So dito muna tayo para maikabit na natin to. Punta dun. Right. Umpisa tayo. So di ko na pala binababa itong ano, gamit natin. Ay, umpisa ko na to. So, pares lang yung kulay. So, dapat di tayo magkamali dyan kasi pag magkamali tayo dyan, ah, magkakaroon tayo dyan ng short. Ay, ayan.
Sumuli nga akong umakyat sa ibabaw ng kisame para ipagpatuloy ang ating pagwawiring. So dahil nasa taas na naman tayo, syempre ang pawis natin ay tagaksak na naman. So wala naman akong magagawa kasi ito yung kinuha kong posisyon. Kaya ang gagawin ko ay pagbubutihan ko na lang. So kaya sinisimulan ko na ang pagtatap ng mga wire. Syempre bago ko naman tinatap, pinag-iisipan ko muna kung para saan to at para saan yan at para saan yun. Dahil nga pala ang gagawin ko dyan ay apat na ilaw sa isang switch. Yung isang switch ay para sa electric fan. Kaya naglagay ako dyan ng dalawang junction box
dahil hindi na sila kasya sa isang lalagyan.
Kaya dun sa baba, mapapansin nyo, Syempre gagamit tayo dyan ng electrical tape dahil ititip natin yan pagkatapos natin itap, dahil hindi natin pwedeng hayaan na hindi nakatape.
nakatug ang switch sa kulo.
Okay na okay. So yan mga Uragon, no? Bali na kabit na natin. So ayusin lang natin yan. So, tapos lilipat na ako dito. Ayan, lilipat tayo dyan. So natapos na pala natin sa may kwarto.
Kaya ito naman, sinunod ko yung sa may C R.
Diyan nga pala sa may C R, may isang outlet, dalawang ilaw, at may exhaust fan. Siyempre, ipagkasama natin yung ilaw at exhaust fan sa isang switch. Kaya gagamit ako dyan ng one gang switch.
Na natin. Tapos ito, papunta rin to dun sa kabila. Tapos sa labas kasi yan, sa labas. So mag-wiring naman tayo dyan sa labas. Tapos ito, uh, may exhaust fan, may dalawang ilaw, uh, pin light, tapos may switch, may outlet dito banda. May outlet din dito. So dito pinagsama-sama ko na yun. Ayan. So, tingnan natin mamaya kung okay. Dahil natapos na natin sa taas, ito naman tayo sa may washing machine.
Ops, hindi pala washing machine. Sa may paglalagyan lang ng washing machine.
So naglagay pala ako dyan ng dalawang utility box.
Dahil yung isang utility box ay para sa may ilaw, yung isa naman para sa may outlet. Siyempre maglagay ako dyan ng isang ilaw, one gang na switch, two gang na outlet para sa pagsasaksakan ng washing machine. So dito nga pala, kinabit ko na rin yung switch at yung outlet. So dito yung sinasabi ko, dalawang switch at dalawang outlet. Dahil yung isang switch pala natin dyan ay para sa ceiling fan, yung isang switch ay para sa apat natin na ilaw. So ito na nga, binubutas ko na yung gypsum board para sa paglalagyan natin ng ilaw. Siyempre yung gagamitin natin na dyan na ilaw ay pin light. Bali apat na piraso pala yan. Kanto to kanto, siyempre galing sa kanto. Sumukat ako dyan na sixty-three at sa kabilang kanto naman sixty-six. So dahil yun ang sabi ng may-ari na allowance. So dahil yun ang gusto ng may-ari na sukat.
So ayan na nga, dali-dali ko lang itinatap yung pin light para matapos na natin ngayon. So ayan na nga, nakabit ko na yung isa.
So yun mga Uragon, nakalagay tayo ng isa. So may tatlo tayong nalagyan dito, yan, butas. Tapos yan. Ito. Ito sa, ito, sa electric fan o ceiling fan. Tapos dito mayroon pa tayo. Ayan. Tapos dito mayroon pa. So na-try na natin yung kanina, nabuhay natin. So try natin ulit pagkatapos at mailagay ang lahat.
So dahil successful yung sample natin, so syempre ikakabit ko na lahat para mapailaw na natin maya maya lang. Kaya abangan nyo pag pinailaw na natin lahat dahil ipinagsama-sama ko lang yan sa isang switch. Kaya sinampulan ko muna ng isa para kung gumana, edi okay lahat. Di gumana naman, di ayos. Dahil successful yung sample natin, itatap ko na lahat. Ayan.
Mga Kuragon, bali yan ang nagawa natin. Apat na ilaw, nakabit na natin. Susubukan natin ngayon pailawin kung okay ba. So hindi muna natin kinabit dun sa may ano, sa kabilang bahay, pero may sarili tayong uh, breaker. Um, sarili tayong circuit breaker yan. Sarili tayo dyan. So ito muna yung ano, uh, saksak muna natin to sa ano, sa extension. Right. So yan, uh, papatay muna natin ito. Uh, breaker. Up.
Yan.
Yan. So tapos, ilalak natin.
Yan po.
Ilalagay natin dito sa uh, susubukan natin kung ilaw siya.
Yan.
Okay. Yan.
The moment of truth.
Tapos,
Bubuhayin ulit yung secret breaker.
bubuhay natin yun para sigurado. Yan. Oh.
Yan.
Dito ka sa labas.
Di ba walang...
<laughs> Dito ka sa labas.
Yan.
Eh. <laughs>
Huwag kang ano, para kang bulong ng bulong dyan. Ano ka?
So, uh, subukan natin itong buhayin. Yan. Yan. One, two, three, go. Ayun. Wow. The light is beautiful. Ayan. Pakipakita mo, Che. Pakita mo. Yan. Apat na ilaw yan. Yan. Tapos may ceiling fan sa gitna. So, bukas, ang gagawin natin sa loob naman ng C R. So, ngayon nagawa natin itong uh, kabuuan ng kwarto. So, right?
Alright.
Ayan mga Kuragon, sa gawa natin. Ano masasabi niyo sa mga master natin dyan? Siyempre, mag-master na kayo eh. <laughs> Sa mga baguhan lang dyan na hindi pa nakakaalam yan. Yan. Napakita ko lang yung ating kakayanan. Sa mga basher natin, yan, bagsawa kayo sa mga <laughs> kababa sa akin.